Hi, ako nga pala si Basty, tamad pero may diskarte sa buhay. Ngayong araw na to, ipapakita ko sa inyo yung mga binibenta kong aircon. Ayan, pakuya-kuya-kuy lang ako pero eto papakita ko na sa inyo. Let's go, tignan mong mabuti at pumili ka na. Hanggang dito na lang, mga kaburaot, nakita nyo na yung aircon, kaya bye-bye!